Shout out! Isang pinagpalang araw sa ating lahat. Shout out sa concern agency ng ating D P W H, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, and B A R M. Ito sana makita naman ninyo at mapansin itong daan na ito. Ito'y mula Cotabato City or Tenorio, uh, Dinaig, Maguindanao to Noro Upi, Maguindanao and South Upi, Maguindanao, going to Libak, Sultan Kudarat. Ito yung daan na tingin ko hindi talaga napapansin ng ating national government. Napakahirap ng daan dito. Mula pa noon hanggang ngayon, ganun pa rin ang mukha ng kalsada na ito. Walang pagbabago. Napakaraming dumadaan dito at saka yung uh, area na ito, ang mga municipality nito, napaka-abundant ng ating agricultural products tulad ng mais. Pero yung daan, walang pagbabago hanggang sa ngayon. Shout out sa ating presidente ngayon kung talagang may may uh, awa ka sa ating pamayanan o sa ating bayan, paki bigay mo naman ng kuan, ng sample ng magandang project mo at ipakita mo sa amin na taga Maguindanao na itong daan na ito, kahit sana hindi na walang widening na mangyari, eh sana ma-repair or ma-rehab lang naman itong daan na ito. Ito talaga, bawat daan ko nito, kasi ako, lagi ako dumadaan dito, ang hirap talaga ng daan. Lubak, yung mga, may mga porsyon talaga malalim at saka yung mga semento, sira na talaga. Hirap talaga ang daan dito. Mahirapan yung maliliit na sasakyan. Tignan ninyo yan, no? Yan. Kita ninyo yan. Wala talaga yung repair na yan. Kahit repair lang naman, hindi, walang nangyari na repair dito sa area na ito. Ano kaya ang, sino kaya ang dapat na lapitan nito para mabigyang pansin naman ito? Ang nakikita ko, yung mga kalsada na napakaganda pa, sisirain at papalitan ng semento. Pero ito, kahit sira na, wala pa rin nangyayari na semento. Ayan o, kita nyo yan o. Malalim masyado yan. Tinambakan na lang nila ng kuwan, ng white. Ano ba ito? Yung puting balas or itong white stone.
Para lang medyo maayos. So please, kung talagang may malasakit ka sa bayan, Mister President, bigyan mo ito ng pansin. Total naman, nasa iyo lahat ang power para ma makabigay ng project sa isang bayan or uh, probinsya. Ito, alam ko ito, under sa national government ito na project. Dahil national, national highway ito. Hindi ito provincial highway, kundi national highway. Sana bigyan mo ng pansin ito, Mister President, para makita naman yung gilas mo. Wala ka naman pang napaika, naipakita na project. Ang ginagawa ninyo, binibigay ninyo sa individual yung pera na kung iisipin, kung konsumuhin lang nila yan ng dalawang araw o hanggang limang araw, the next following weeks, wala na naman silang kakainin. Please, so tignan ninyo ito. Yan, no? Napakatagal na ng panahon na gano'n na yung mukha na yung kalsada na yan. Hindi lang siguro ten years.